Yo, what's up mga kasaltik? Welcome back to our YouTube channel. At kung na-miss nyo ako, na-miss ko rin kayo, syempre. At kung bago ka pa lang sa YouTube channel ko, syempre, mag-subscribe ka na. All good. So, magluluto tayo ng pork adobo mga kasaltik at lalagyan natin siya ng carrots tsaka patatas. At ngayon, nakahiwa na ako ng bawang at red bell pepper. So, muli tayo nagbabalik sa pagba-vlog natin ng mga kasaltik at pasensya na kayo, humingi ako ng paumanhin sa mga <laughs> subscribers ko dyan kung matagal tayong nawala. Dahil syempre, nagpahinga muna tayo. Okay? Pero asahan nyo, nagagawa at gagawa ulit tayo ng mga vlogs natin simula ngayon mga kasaltik para update tayo. All good. Mga kasaltik, no, pinalambot ko na yung karne. At ngayon gagawin ko, isa-segregate ko tong ano, carrots tsaka patatas dahil malambot na yan. Tanya! Nami si Papa? Ayan naman po si Tanya. Napakalikot na po. Yeah, waiting na po sila. Ayan si Aiko. Sabay-sabay tayo kakain, ha? Tanya! <laughs> Kagagaling pala sa sakit ni Tanya eh. Tapos bukas may follow-up check-up pa siya sa ospital. Mahal!
Nagtututut.
Mahal, what you doing?
Okay. Bisain.
<laughs> Nagsasaing. <laughs> Ano yung tututot? <laughs> Wow! Sasaing yung mahal ko. Yan lang ang kaya niyang gawin. Di marunong magluto ng ulam yan eh. <laughs>
Huwag mo naman ganyan. Ano, Malalaman ng mga tao.
Ah, joke. Joke lang, my darling. Ikaw naman. Joke, joke lang yan.
Ayan, nalaman na nila. Oh.
Ay, joke lang yan asawa ko. <laughs> Ay, mga nagpapagutom oh. Ayan, mga nagpapagutom oh.
Ay, ang hayay oh.
Pampapayat yan, mahal eh. Number one na pampapayat yan. <laughs> Hiningal ka agad eh.
Dito ka. Mahal, mahal.
Oh.
Mahal.
Ay.
Nakakapogi daw pag marunong ka daw magnihongo.
Eto ne. Mushi-mushi ano ne. Eto ne. Mushi-mushi ano ne.
Mahal. Nakakapogi daw kasi yung ano, magaling magnihongo. Ayusin mo.
Ay, kulit. Yamero. Jama. Ima ryori shitemasu. Wakatta?
Ay.
So, luto na po mga kasaltik. Ito po ang adobo natin na may patatas at carrots. Yan, tama-tama sa mga bata. Yan naman mga kasaltik, no? Kumakain na po sila. Lapit natin ng konti. Ayan na.
これ魚でしょ。
Tadaan!
Wow!
Wow!
So, kain na tayo mga kasaltik. Yan. Meron tayo dito na tira namin <laughs> kanina tanghali, no? Na ulam.
Tilapia.
Yung tilapia.
あれ忘れた。
Kanya na.
Tapos ano to man, yung Bicol Express, no? Tapos yung adobo niluto ko na may ano.
Oo,
May patatas tsaka carrots.
Ma, Isda.
Ay, ko, tabi na sa'yo.
Isda.
Tabi na sa'yo, paparan, no?
Isda. Isda, please.
Iyo.
熱い。
Mada, iyo. Watso. Kore, isda niya. Kore na.
熱いか。
Baka hindi pa yata man. No ba? <laughs> Ay, tayo niya.
Itadakimasu, kain-kain. Mangyapon ta, mangyapon.
いただきます。
Wow! Ba't balat? Ay ko.
うん。
Ito laman na.
はい。間違えちゃった。
Sarap naman eh. No? Tikman mo, natikman mo naman. May patatas tsaka ano, masarap din eh.
あ、熱い。まだ熱い。
Inaanta niya yung ano.
Wala, nasanay na siya. Ayan, oh. Saka na.
Eh, tapos na ay ko eh. Inaanta mo pa. Wala nang next episode.
Da. Kaya, fish, anak, fish. Fish. Fish.
So, mga kasaltik, no? Tayo nagbabalik nga po muli sa pagbablog natin. At magbablog tayo, may pupuntahan tayo, no? Yun ang abangan nyo, mga kasaltik. Sa Oita. No, mahal, no? Abangan nyo yun.
もう。
Bablog natin yun.
だと。
Tanya, winner, no? Ay, nahulog yung pasasa. <laughs> Ito, oh. Meron, no? Tabi na sa'yo.
Ito na.
So, ngayon, mukbang na muna tayo.
Naku, ayan na. Naku po.
Ayan na, ayan na. Ang sarap kain, Tanya. Oh, yun, oh. Tanya. <laughs>
Mangisda.
Eh, Tanya. <coughs> Tanya. <coughs> Aba na. Ah, wag mo kami kami.
Nine, nine.
So, patapos na kami mga saltik, no? Yan. Sunod naman natin gagawin, mag-go over, maliligo. Para goods. Busog na mga kiddos. No, Tanya. Aiko, bye-bye na. Oh. <laughs> So, mga kasaltik, tapos na po tayo kumain, no? <laughs> Tsaka tayo gagawa ng malupit na vlog, no, mga kasaltik, by next time, no? At nag-update lang din ako sa inyo. So, sa mga naghihintay sa vlog ko, at sa mga sumusuporta pa rin hanggang ngayon, no? Maraming maraming salamat sa inyo. At hanggang dito na lang yung vlog natin, mga kasaltik, no? So, until next time, maraming salamat sa panonood nyo. Bye-bye.